Maya.
Na doon good kaayo.
Shh! Wa man madala. Ato adi ato anak lakwa. Yeah, what's up? Good morning. Good morning, good morning, good morning. Yan. Update muna tayo sa ating palayan. Ngayon po ay marami ng maya. Marami ng mga ibon. Sa man ni akong nagbantay nga nagtago man. Dato sa lakwa atong siminto. Ato ba? Yan, alright. So, tingnan nyo yung ating palay. Oh, palay, palay, palay. Yan, oh. Ngayon lang tayo ulit nakapag-update. Pasensya na medyo busy po at yun, nilalanggam na, marami ng ibon. Asa man ta magdaob?
Ha?
Dato subaya dato, subaya na siminto.
Tay uban ta.
Sina na ato maya oh. Tura oh dito. Tura dura. Ayan, marami ng mga ibon pag madaling araw.
Di man kaabot dat layo.
Ha?
Di man maabot sa layo.
At yun si Itoy ang ating kasamang magbabantay. Oh. Yan oh, makikita na yung ano, yung mga palay, medyo yellow na.
May duha man to dato. Ako rin si Daddy.
Malapit na ang maani ito. Mag 3 months na ngayong ano, ngayong ano tayo, April 18. Kasi tinanim ito ng April 18. Magti 3 months na siya. So malapit nang maani.
Walay bala.
Oh. O nara o bala. Ano pa oh. Oo. Bato man na oh. Uy, yabo. O lighter. Kuha. Ayan, at bago tayo magbantay, oh, mayroon ng mayang pumatong sa ano, sa palay.
Mere?
Eh, dali, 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 dali. Mag ano muna tayo, magpaapoy.
Mm. Na.
Paapoy muna tayo, guys.
Dal aning sa na.
Asa man ta magpaapoy?
Dato, dun dato, dun dato. Dun dato.
Alright. At yun.
Isulod ni sa bag nimo.
Oh.
Siko.
Isulod sa Diana kay
Isulod dere.
nananghulog na ang kuan.
Hulog na. O, tingnan nyo guys. Yung palay. May ano, may gatas pa. Hindi siya nakapag ano yung kanyang mga saha.
Hawa.
Nakapaglaki yung saha kasi medyo naabutan tayo ng ano, naabutan tayo ng walang tubig.
Tara na. Tara.
Kaya yun. Kasi pag nakatubig pa to ng walang palay, siguro malalaki yung kanyang mga puno. So walang tubig at ano na siya, bumibiyak na yung kanyang lupa. Ayan guys. So
Ako na bugaw.
dito hindi to nakapag ano na, hindi na nakapag pag mower ditong si ano si ka-short kids kasi may ano na sila, may trabaho na siya. May itinatrabaho sila ang bahay. Yung may-ari ng lupa, yung may-ari ng gasoline station na 69. Yun, ang daming mga langgam.
Kami people.
Dito, tiradura oh. To, Maya.
Na doon.
Shhh!
Good kaayo.
Wa man madala. Pakpake.
Ha? Nasa?
Dato pakpake.
Dara. Huli.
Dato, oh, tiradura. Wa na, ubos na yung palay.
Ha?
Dito, street.
Dara.
Sige. Oh, yun. Sige, tiradura. Ano, nagkiyang-kiyang.
Ikaw?
Sige na. Tiradura.
Di ko makaabot. Ikaw na ko.
Oh. Dagana, dagana. Chip! Yun, tinatawag natin si Chip para may kasama tayo dito sa palay na magbabantay. Sige. Oh. Na, dito po, oh. Yun. Lumipad yung mga ibon. Ayan, guys. Yan.
Ubos na.
At saka, maraming maraming salamat pala sa kay Ma'am Jo, King, kay Sir King Scar, na nandun kami kagabi nag
Na. Naman ka
Blessing sa kanilang bahay yun. Ang saya-saya doon. Parang nagdi-disco. <laughs> Baka i-upload yun ni Ma'am Jo yung video natin doon. <laughs> Yung video niya. Ayan, at grabe. Parang sobra pa sa lasing. Kahit hindi nakainom, parang lasing. Ayan. At yon. Ayan, oh. Maano na, madamo na yung dito yung simento kasi wala, maano, hindi na mawer ni ka-shortage. Kagabi may sayawan, may kantahan doon kay Ma'am Jo. At ano pala, maraming maraming salamat pa. Magpasalamat tayo sa ating mga viewers, no? Maraming maraming salamat po sa lahat na nanonood po sa atin. At sa lahat ng sumusuporta po sa atin, sa lahat ng Soward family, yan. Hindi na ko kayo maisa't isa kasi ang dami-dami nyo. Basta, yun, shout out kayong lahat dyan. At maraming maraming salamat yan. Papasalamat tayo sa lahat. Yun, buo na. Hindi na natin maisa-isa kasi ang dami pag-iisahin natin. Medyo marami at makalimutan pa natin yung ibang ma-mention. Ayan, ayan guys. Yun, mamaya iikot tayo dun sa ano, dun sa kabila na mag ano sa ibon. At meron ng ibon o nandun sa ano, bayabas. Sa bayabas to eh. Ha? Ngara oh. At magkanta. Mag daob diri. Video, ikaw muna yung aking videographer. Agoy, ang tamad naman ni ito'y mag ano video.
Ako gani awidan dali.
Oh, wire.
Balik-balik naman tao.
At yun, si Itoy muna yung ating taga-videographer at tayo ay mag ano, ausok.
Di makita ka.
Kita man.
Aw. Layo na ka kayo, ma.
Hindi man.
Nganong ako man imbinjuan nimo nakasalayo. Para. May bahay dito. Si mama di makita bulak.
Open. Ma, open.
Hmm? Hindi open.
Open now. Fine. <coughs> Apoy naman na, ma. Kanaon ba ni dari oh?
Di ta makuan. Kuan na nasa sagbot na video.
Let's go. Na Tunay mamaya. Mani maya. Haliti ko tidak dur.
Aman.
Pamaya.
To, asa man Maya?
Ano to?
Hala, dito. Agay. Kita oy.
Buslak.
Sige na. Isuksok sa imong kamot ng kuan.
Unsa?
Bato.
Wala.
Da. Mahurot na lang na imong Maya.
La. La. Dugaya on.
Sige, pag una.
Yo, agbuangon, wala maglakaw.
At yun guys, kung napapansin nyo yung mga palay, wala tayong nilagay na mga tao.
Maghalas.
Kasi parang naano na sila, naumay na sila.
Naghalas na oh.
Naumay na sila sa mga kunwaring tao at yun sa mga ano, sa mga hugay.
Go.
Sige. Kusga.
Buhat tigis naman. Wala na pula.
Tulak si Chip. Ayan, nakaano na si Chip. Chip, Chip, Chip. Na, Chip, bugawa.
Da si Kiki.
Oh.
Napa?
Yun, tumulong si Chip sa amin sa pagbabantay. <laughs> Magtirador ka. Marunong pala si Itoy magpitik. Oh. Saan pa? Wala dito. Yung bayabas, may bunga. Tingnan mo.
Naa. Marami.
Hilaw pa.
Oh, marami. Sa pikas dato. Dari naghilaw. Marami. Natindog siya doon. Nakitaan ako iya ang mata.
Ayan guys, kung napapansin nyo dito yung gilid, medyo hawa na. Malinis na. Yung sa ibabaw, madamo. Yun, dito namin nakikita yung ahas. Siguro kasama yun sa napatay namin. Dito sila dumaan. Dito siya dumaan, umakyat. Akala namin ay yung nakita namin doon sa malapit sa bahay. Doon. Galing doon sa Atabay, umaakyat siya papunta doon sa ano, sa CR hanggang, oh, sa puno ng niyog.
Day, ma, mama, mama. Doon na, da, ma, doon. Aghalas ma. Nisulod man siya dara man na ay isa gani halas dara ma doon.
Oh.
Ipaakya doon.
Ayun oh.
Doon.
Pakinggan niyo si Itoy.
Kuan doon siya. Iya ang ilang paksi puti na. Doon buhi pa
Tapos doon, akala ko, yun, dumaan siya hanggang dyan, umiikot siya. Akala ko dito siya, umiikot siya yung pumunta. Akala ko isa lang sila. Yun pala, iba yung umakyat dito at doon yung napatay yung isa doon sa malapit sa bahay. Yun, kaya yun, tag-init na, lalabas na yung, ano, yung mga ahas. Oh.
Wati. Maganang
At ang laki-laki pa naman, parang ganito kalaki sa ano ni Itoy, dito.
Hari o.
Sa kamay niya.
Dari o.
<laughs> Ayan, yan kalaki.
Iya.
Yan yun, nakakatakot pag mainit ang panahon yun, nakakatakot kasi maraming lumalabas na mga ahas.
Mao. Ay ka. Sige. Sige.
Huwag mo sayangin yung bato.
Sige. Sige.